Inang bayan ng Aurora, ako'y sinilang, Ako'y isinubo at binihisan. Pinagpalang lalawigan, dinarayo ng karamihan. Malawak na karagatan, Malawak na malawak na karagatan. Dan dan daran, dan dan daran.
Magandang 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 buhay sa ating lahat, mga kalingap. Isang mapagpalang uh, araw sa ating lahat. Uh, kunting update lang ating mga pinagkakaabalahan dito sa ating munting bukid. At ito yung ating pack run ay medyo okay naman. May mga bulaklak na, kaya po kaya na puro lalaki. Wala pa akong makitang uh, bunga. Kasi ang bunga pala nito ay uh, kailangan i-meet din sa mga lalaki na bulaklak para mabuo yung uh, bunga. At sa atin natin ating mga pipino. Ayan, okay naman ang pipino. Yung natin nilagyan ng mga balag-balag, balag-balag. Oh. Ay uh, masigla naman. Kasama ang mga sitaw. Oh. Sitaw, bataw. Oh, ayan, oh. Hmm? May mga piste na naman. Oh, malulusog lang ako, pipino. Kaya wala rin bunga. Wala pa akong makitang bunga nito. Ayun, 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 mayroon na. Ayun, yun, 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 yun. Oh, hindi ko naagapan yun ah. Ayan, oh. Oh. Sana magtuloy. Oh, oh, pero usog, pero usog. Pero usog. Isa pa lang kung nakita ko.
At wala na. Isang bihis ko palang nabunuhan to. Pero mayroon siyang dumi ng kambing, no? Ganon din yung ating uh, pipino. Sinabay ko kasi dito. Wala, ito talaga, oh. Mm. Mm. Mm.
<laughs> No, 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 no.
Mm. Nagigigil ako sa mga ganyan. Mm. Mm. Ladybug yata tawag nila ito.
<laughs>
Uy! Aha! Parang makakakain din tayo ng mais, ah. Meron din tayong kunting mais dito, oh. Kunting mais. Ayan, pakunti-kunti lang tayo mga kalingap. At mahirap. Mahirap maggawan din, mag-maintain. Ayan, sa sari-sari, no? May mais, may pipino, may pakwan, may sitaw. Ayan, namumulaklak na yung ating sitaw. Ayan, no, ibang klaseng sitaw ito mga kalingap, ano? Yung hindi siya gumagapang. Ito. Binili ko kasi ito, di ko alam kung anong uh, kung ano itong uh, sitaw na to. Hmm. Ayan. Ito. Malalaman ko na lang to pag uh, malalaki ng bunga. Ayan. Update ko rin kayo, no, mga kalingap. Pero ito yung mga sitaw na po, ito ay yung uh, ang binhi natin ay kinuha natin doon sa tanim nating uh, kulay green. Kulay green na sitaw. Ayan. Kasi yung iba gusto nila yung uh, galante, yung medyo maputi. Gusto nila yung galante na medyo maputi. Ayan. Pero tayo ay wala kasi tayong uh, binhi nung time na yun, kaya ito ang natanim natin. Pero malalaman natin ito. Ayan. Malalaman natin ito kung paano. Ayan, talaga. Namumulaklak na rin sila. Namumulaklak na rin. Oh. Oh, namumulaklak na rin pala. Ayan, oh. Iba-ibang variety na to. Dalawang variety. Ito yung isa, ano, yung hindi gumagapang. Oh. Ayan, oh. Ganyan lang siya, pero marami siyang sanga.
Marami siyang sanga. At dito tayo mga kalingap. At dito ko pala hinukay si Kwan, ano? Si Ligaw. Kasi dito ko nakita si Ligaw ano, sa may ilog. Diyan lang po siya nakalutang. Ewan ko bakit uh, uh, tawag dito, tinago niya yung kanyang sarili. Ganoon din yung isa, tinago niya yung kanyang sarili, siniksik sa mga masukal. Ayan. So ito, magtatanim tayo ng kamatis. Ayan, meron ako isang uh, naitanim. At meron tayong binhi kasi dito. Ayan. Diyan tayo kukuha ng binhi ay pananim. Pananim tayo ay kamatis. Subukan natin ngayong tag-ulan. Eh, sayang naman kung hindi natin itatanim to. Sayang, nagdikit-dikit. Hmm? Ay, nagdikit-dikit. Paano din mapaghihiwalay ito? Mahirap. Wala tayo. Ingay naman yung tao doon sa kabila. Yeah. Lamok kayo. Ay, sana hindi malanta. Diligan ko yun mamaya. Dahil wala.
Yan yung ating uh, kamatisan. Yan, simpleng pagtatanim ng kamatis. At ito, yung ating uh, ipinunlang saging. Ibabaging na rin natin, no? Ayan, yung bag. Para palakihin natin konti bago natin i-transplant. Alright. So, meron tayong maipunla. So, ayan. Ilang tubo kaya yan? Pwede na i-transplant. Ayan. At yung talong na ito pinunla natin dyan ay pinaglaruan ng uh, mga dugis. Ayan. Hindi na tayo kukuha ng lupa. Dahil mataba naman. Turut, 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 turut. Ay, di na rin. Ay, grabe ugat yan. So, Hmm. Yan, bato ah. Ah, dito naman tayo. Tatanim tayo dito ng uh, tawag dito, Madre de Agua. Madre de Agua. Ay, wala na mga to. Hmm. Hmm. Ay, ito na yung Madre de Agua. Tatanim natin. Hmm. Agad ah. Madre de Agua. Ayan. Mga tumubo. Hiningi po natin ito doon sa bundok.
Tusok lang natin. Sana hmm. Tumubo kayo. Yan. Tumubo kayo. Uh, hi! So, yun mga kalingap ang isang ating munting ganap dito sa ating uh, bukid-bukid. Ang simpleng uh, ganap, ayan, ating update-update at ating uh, pagtanim-tanim kasi umulan kanina. Kaya nagtanim-tanim tayo. Nakapagtanim na rin tayo ng sitaw. At kaya lang ay hindi natin natapos-tapos dahil uh, yung butas, di pa rin nabubutasan yung iba. Dahil uh, maulan, ulan, basa yung uh, plastic. Grabe, unggoy dun, no? Kumakain ng <laughs> ay, kumakain ng uh, tawag ito, mango. Ayan, so dito na tayo sa ating kubo. Ay, isip-isip tayo kung ano naman gagawin natin. Kita kong kan dito, hinog na mango nalaglag mula sa taas. Ayan. Subukan natin kainin, masarap to. Matamis tong sa mangga na to eh. Oh. Baka may pumunta ditong uh, ibon. Yan, laglag niya oh. Kasi pag uh, mahinog-hinog na, madali na lang laglag.
Madali na lang malaglag. Ako'y nagugutom, kaya ating kainin. Yan. Ating kainin. Kahit maasim. Mm. Up. Tamis. Tamis ng asim. Lagyan natin sa manok. Oh. Ay, ay, ay. Ay, lamok.